Alam mo ba kung ano ang tunay na mukha ng mahusay na pamumuno sa gitna ng mga pagsubok? May kwento ako sa iyo na siguradong mapapaisip ka. 2,000 taon na ang nakalipas, ngunit ang aral na naibahagi nito ay hindi matatawaran. Sa kasagsagan ng Antonine Plague, isang pandemya na kumitil ng milyon-milyong buhay, hindi nagtago si Marcus Aurelius sa loob ng kanyang palasyo. Sa halip, nilibot niya ito at tinandaan ang kanyang mga kayamanan, mga alahas, damit at muebles para ibenta. Sa loob ng 2 buwan, ibinenta niya ito mismo sa damuhan ng palasyo. Bakit? Dahil kung naghihirap ang kanyang mga tao, hindi siya dapat mamuhay sa luho. Matanong kita, sa kasalukuyan panahon, mayroon pa kayang ganito? Bakit nga ba ibinenta ng emperador ang kanyang mga ari-arian? Oo, tama ka. Dahil nakikita niyang naghihirap ang kanyang mga mamamayan. Para sa kanya, higit sa ano pamang bagay, mas mahalaga ang mga tao. Ito ang dahilan kung bakit inuuna niya palagi ang kapakanan ng mga tao. Yan ang pamumuno. Yan ang malasakit. Ikaw, ano ang masasabi mo? Tama ba ang ginawa ng emperor? Kung ako ang tatanungin, pinakamahusay ito at sana may pinuno tayo sa kasalukuyan panahon na kagaya nito. Unahin ang kapwa. Mamuno ng may puso, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Follow mo ako para sa mas marami pang kwentong may aral sa buhay.